200,000!
Pera o kahon!
Ang programang ito ay ginawa para po sa mga kababayan nating nangangarap na akala nila wala ng pag-asa.
Ako po si Marivic Reyes Monilla, 46 years old, taga Guyong Santa Maria, Bulacan. May dalawang anak, solo parents ako ngayon. Pinagkakaabalahan ko, minsan nag-online, nagraraket ng kung ano yung pwedeng pasukin ng trabaho, nagda-drive. Yung husband ko, dati siyang OFW, 9 years siyang nag-abroad. Kaso nung umuwi siya last year, nagkaroon kami ng problema. Yung mga bata na lang yung binibigay niya yung kailangan. Kasi talagang ang binibigay lang talaga sa mga bata yung baon sa school. Pagka walang pasok, walang binibigay na baon. Kailangan ko magkaroon ng kami ng sariling sa amin na hindi namin na kahit, hindi ko kasi sigurado kung baka isang araw, di ba? Bitawan nila yung mga anak ko. So kailangan ko magkaroon ako ng sarili kong pagkakakitaan para sa mga anak ko, para mabuhay kami.
Ako po si Maria Violeta Sopeña, April po, 17 years old. Nung 8 years old po ako, grade 1, nabubuli po ako sa amin na ampon ako. Tapos yung doon ko po nalaman na ampon ako kasi tinanong ko po si mama ko. Nasaktan po kasi talaga ako nung sobra. Parang sa magkakapatid po pa, ako lang sa ibang pangkat. Ngayon po, nanay ko daw po, naglalabandera daw. Kasi tatay ko, di ko po alam kung anong trabaho. Tulungan ko po sila. Kasi syempre, di pa rin naman po na sila pa rin talaga yung magulang ko. Gusto ko pong makapagtapos ng pag-aaral, maging isang accountancy po. Kasi nga po, maging mayaman in the future para sa magiging pamilya ko.
Ako po si Estrelita Pareño, 46 years old po. Nakatira po ako sa Gawad Kalinga, Sitio Malanim, Antipolo City po. Ako po ay isang tindera lang po dun sa Cogeo po, Gate 2. Sumasahod po ako araw-araw ng 300 po para sa pang-araw-araw na panggastos. Kasi po, wala na rin po akong inaasahang iba dahil kamamatay lang po ng aking asawa dahil sa sakit niya po na kidney failure po. Ganun po, araw-araw po iniisip ko na sana ko makuha nung para sa, hindi lang po sa pang-araw-araw, yung para po sa mga bayarin. Tsaka yung tatay ko po kasi, nagkasakit na rin. Ako rin po yung nag-asikaso kanya, nagkaroon po siya ng prostate enlargement. Nahirapan po siyang umihi. Kasi mag-iisang taon na po yung catheter po niya. Kasi gusto ko na po sana matanggal yun para maayos po yung araw-araw niya buhay kasi lagi niya pong bit-bit yung catheter. Naawa na po ako sa kanya. Tuwan-tuwa nga po siya kasi <laughs> sabi, tinawagan ko siya kagad pa. Lalo ko, oo nga anak, napanood kita na. Sabi niya, <laughs> galing mo. Sagot ka ng sagot, ang kulit mo, sabi niya sa akin.
Maraming salamat po, Kuya Will, sa Will to Win at TV5!
Maraming maraming salamat po kay Kuya Will sa Will to Win at sa TV5.
Yay!
Thank you, Kuya Will, sa Will to Win at TV5. Maraming maraming salamat po.